Tara nang mamasyal dito sa CALERUEGA. Let's go!
Hello guys, nandito kami ngayon sa CALERUEGA. So ayan, kasama ko yung aking mga B F F. Yeah. Nasa Tagaytay ba to? <laughs> Ah, Nasugbo.
Nasugbo!
Nasa Nasugbo, Batangas kami guys. Ah, Nasugbo, Batangas kami guys. So,
Isko mo, Isko Moreno versus Alfredo.
oh, ayan, sayang. Konti kami ngayon. Pero mga mag-B B F F kami.
Go na.
So, gala-gala lang po tayo.
Hello.
Hello! <laughs> Ay, grabe, ang dami ko ng viewers, joke. <laughs> one million viewers na, guys.
Maraming salamat po.
Ayan.
Nakakataba naman ng puso.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess
Ayan, nandito na tayo ngayon sa entrance ng CALERUEGA. Ayun, nauna na sila Allison. Ayan. Farm yata ito.
Or zoo?
Ayun o, may ano ba yun? Ano ba yung tumatakbo na yun?
Kambing ba yun?
So, ayan. Medyo malayo nilakad namin. Mga one kilometer din. <laughs> Ayan. Allison! Ay, hello.
Hello?
Hello.
Hello.
So, ayan, may mga pasalubong dito.
Ay, may guys, nandito po tayo sa
CALERUEGA.
Calyerega.
Tara, itutour po kayo ni Allison. Tara pong umikot.
Yan! What? Mm. Sabi mo na sa mama mo, joke lang.
Ayan yung map. Ah, let's go na. Lakad, baby. Ayan.
Erin! Tara, sabay tayo. Ano tawag Anak, May.
Ayun o, yung CALERUEGA.
May. Okay na. Ano ko dito?
Naku, ang init naman dito. Baka lalo ako maging neggers dito. Negra na nga ako eh. <laughs>
O, papunta tayo sa Hanging Bridge. Way of the Cross.
Garden Cafe.
Ayun, sa Garden Cafe. Ayun. So, pupunta po tayo ngayon guys sa Hanging Bridge. Tara guys, itutour kayo ni Allison. Papunta ng Hanging Bridge.
London Bridge is falling down, falling down, falling down.
thirty pesos.
<laughs> Kasi may entrance fee po dito. thirty pesos per head.
Hintayin natin si May.
At yung parking fee is forty pesos.
Hintayin natin si May. Hintayin natin si May.
Oo na, oo na, hinihintay na nga natin.
Okay. Let's go.
Tara na.
Oh, hello kayo. Hello kayo sa ating one million viewers.
Hello. Tingin ka. Tingin ka.
Ay, mag-hello kayo sa ating one million viewers. Ayan.
Hello. Ano wala?
Hello. Ayan, di yata ako narinig. Yan yun na guys. Tara na. <laughs> Hello guys. Nandito na tayo sa CALERUEGA. Ayan. With my B F F. Ayan. Busy busy. Mag-selfie.
Hi!
Hello sa aming one million viewers for today.
Hello, guys!
Shout out sa mga teacher namin at mga classmates na nanonood ng aming vlog. <laughs> Hi!
Hello! Sana nandito rin kayo.
<laughs> Oo. <laughs> Ayan ang view sa CALERUEGA. At tayo ibababa. Ay, nahulog ang kabayo mo. Ay, naku. Tayo magsiselfie-selfie dito sa hanging bridge. Ayan.
Bakit ganito yung hanging bridge? Parang hindi naman nakahang.
<laughs> Oy, ang ganda. Oh.
Kakaibang hanging bridge. Wow!
Asan na yung ating mga chikiting? Ayan. Ayan.
Ay, wait, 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 no, no.
Oo, oo, oo. Sandali, sandali. Bibidyohan ko. Okay. Ayan, guys. Nandito na tayo ngayon sa hanging bridge. Ang ganda. Ang daming mga, ano ba yung tawag yun sa ano na yan? Arwana? <laughs> Fish fillet. <laughs> Ayan. Ayan, umatake na naman yung aming mga kakulitan.
Ay, picturean mo nga kami.
Ayan, Allison. Saan ka ba mag-, asan ba yung wishing ano?
Hello po.
Hello? Ayan.
Hindi, wala siyang wishing, ano, coin fund lang.
So guys, ano, ah, wala daw wishing well. Ang meron lang daw dito ay yung koi pa pound. Ande? Koi? <laughs> Koi pond. Ayun ang mga bata. Ang layo na para namang makakabol ko sila. No ko po eh, nakalimutan ko pa naman magdala ng Alaxan, Miss May.
Hindi pa ito.
Ay, hindi pa daw ito yung hanging bridge. Akala ko ito na.
Kasi yung hanging bridge, hindi siya bakal. <laughs>
<laughs> Oo nga pala.
Talaga ano yun? Kahoy yun, best kahoy. <laughs> Kasi hindi siya.
<laughs> So, hindi, oh, video.
Ano pa yung video? Ay, video pala!
<laughs>
Ano ba?
So, wala pa tayo sa hanging bridge. Kasi inaapakan.
Bakal bridge pa lang to.
Baka bridge pa lang.
Bakal.
<laughs> So, lakad-lakad po muna tayo.
Ayun o.
Hanapin natin yung hanging bridge. Sasakit na naman yung tiyan ko sa kakatawa. <laughs> Ayan.
Still looking for the real hanging bridge. Tara guys, puntahan natin. Hanapin natin.
Ayan. Hello.
Ayan, saglit lang, selfie muna.
Tara!
Selfie muna.
Tara na! So guys, tingnan nyo, madaming, mad, madaming, ano, ano,
Ayan, lakad na. Mukha akong mumu. Ano ba to? Mukha akong aswang. Mukha akong ghost.
Andun pala. Ayan, CALERUEGA advocates clean and green. Dispose your garbage properly.
Ano ba ibig sabihin nun?
Ayan. Des, tara na. Ayan, nandito na tayo sa hanging bridge. Ayan, yan na yung hanging bridge, yung tinatawag.
Picture mo kami, dali.
Ayan, oh. Ayan ang hanging bridge.
Mel! Wait lang, nagbablog pa ako eh.
Ayan, nandito na tayo sa hanging bridge ng CALERUEGA.
<laughs>
Ayan. So, uy, naku, nakakatakot.
Uy.
Diyos mo, ang taba ko pa naman. <laughs> Ba ba my gosh, gumagalaw. Ah! Wala, <laughs> wala, naglagat. Ah! Yung cellphone ko. <laughs> Diyos mio. Ano ba? <laughs> Nata no. Ayun.
May, oh, ano yun?
Ay. Medyo malawak pala tong CALERUEGA.
Hinihingal na ako talaga, promise.
Ayan.
<laughs>
Alison!
Mama, hindi na kailangan face mask. Yung mga tao doon, nakita ko, walang face mask.
Ay, ganun ba? Hindi kailangan?
Ah, nakita ko, ayun oh, check mo, check mo. Wala silang face mask, oh.
Oo nga, no. Tanggal tayo.
Ayan, magandang dilag. Puso ko yung binihag. Pasensya na guys, pangit boses ko.
Nandito tayo ngayon sa lugar Dalanginan. Ayun. Mm-mm.
Ganun talaga, aspiring vlogger eh. <laughs>
<laughs> Teka. Ayan, yan, yan. <laughs> Ay, huwag kang magbabasa dyan. Alison!
Sige kayo, kapag napasa kayo, mapapasa kayo.
Mm-mm.
Natin.
Oh, sige. Tara, let's go. Magsi-C R sila. Dito sa...
Wow, C R.
Magsi-C R daw sila. At naka-video. Nagrereklamo. Ba't daw binibidyohan? Ayun. <laughs> Ay. <laughs> Ang cute. <laughs>
Ayan guys, tayo'y patungo sa comfort room, C R, banyo, ayan, toilet. Ayan, yan naman yung simbahan.
Ayan, ang ganda rito. Ang bango. Bahay Dalanginan. Ayan.
Nandito na tayo ngayon sa Bahay Dalanginan.
Ayan, hindi na pumasok dito yung mga B F F ko. Kasi iba-iba yung religion namin. Si Emma, Iglesia, si Len, Jehovah's Witness. Ako Catholic. Eh, ako lang yung pumasok dito. Kayo pumunta?
Tago po kami sa mga lalaking ano, C R.
Ha? Doon? So, sinahanap ko kayo. Nawala kayo. Doon, oh. Kayo talagan. Kinabahan kami. Akala namin nakakidnap na kayo.
C R mo.
Oo. Akala ko nakakidnap na kayo eh. Wala kayo eh.
Joke lang, sorry. Pwede po kami magtaguan.
Hmm. Hi guys.
Hello guys, so ready na po tayo. Kala ko wala ka.
Bawal mag- ano bawal hawakan?
Ayan o.
Ayan. Yan.
Pray.
Ay, <laughs> bumabagyo.
Kanya pala gamitin yan.
Ayan, nagdadasal pala siya. Nagdadasal sila. So, ayan. Huwag natin istorbohin. Na mag-pray. Mag-pray sila, guys.
Ay no. Dito na pagtaguan. Ami, iwan tayo.
Bawal magtaguan dito, dun, dun lang sa ano, labas. Ayan guys, mapapakita ko sa inyo, ang cute. Yung, ayan o, yung mga dahon.
<laughs> Tabi-tabi po. <laughs>
Nakabakat yung dahon sa semento. Ang ganda dito guys, promise. Punta kayo. thirty pesos lang.
Oo nga.
Naku po, eh, nan, ang another another nito.
Di man lang napapagod.
Mas matindi, mas may, matindi pa dito.
Sanay na sanay. Grabe yung bundok talaga yun.
Bundok.
Kaya nga eh.
Mga dalawang oras nilalakad.
Parang hindi umiidad sa pag, ano, paglakad-lakad. Ayan, nandito na naman tayo sa hanging bridge. Nako, ayan na naman. Hawakan natin na maigi yung cellphone. Ay. Ayan.
Nire-rent yan?
Ay mga kids, saan kayo pupunta?
Doon na may kubo, oh. Kabila.
Sana pwedeng mangisda dyan, no? Tapos para meron tayong pang-ulam. <laughs> Nako, itong mga batang to, tinakbuhan na naman ako. Ayan, Alison, oh, picture ka dito sa kawa. Lulutuin ka na. In fairness, ang ganda rito. Ang linis, very relaxing.
Masanang iba mo.
Yarn. Okay, baka mahulog kayo ah. Floating, floating ka dyan. Swimming ka dyan. Wala ka. Wala kang pampalit. Naku, hindi ako marunong mag-swimming. <laughs> Ay, may ano, may ano, crocodile. Ayan, ayan. Naku. <laughs>
Dapat kaya.
May crocodile. Oo, hindi, hindi nila napuntahan to.
Ikaw, napunta mo na to?
Hindi pa rin. Hala, may ninety-nine steps pa pala na hindi kami napupunta. Naku po. <laughs> Hindi na, huwag na. Napagod na nga ako dun. <laughs> Ayawan na. <laughs> Meron pa. Hindi pa tayo nakapunta dun.
Ano lang yan? one hundred, ano yan?
<laughs>
one hundred steps siguro.
Ayan oh, may patikot pa talaga si Lenny oh. Ano to, mga kamyas at saka mangga.
Mangga.
Uy, thank you. Ayan. Isang, oh. Parang mas madaming kay Eva. <laughs>
Hindi dahil binilang mo.
<laughs> Ay, bilang.
Ah, binilang.
Yun, thank you.
Ayaw pa, ayaw pa lugi. Oh.
<laughs>
Di bahala kayo kung anong ano nyo dyan. Mamili kayo.
Mamili.
Swerte yung mad- madamot.
O, di ba may pa-take out pa? Talagang babalik talaga kami dito, oh.
May saging pa nga sana.
Puta mo, sayang. Sayang, Emma, may basaging pa daw.
Si Intoy, tapos may bulak, guyabano, at saka ano, ah,
<laughs> Uy, may guyabano pa daw, Emma.
at saka, oo, yan, papaya.
Eh, Emma, may papaya pa daw.
Gusto ko. Tanungin mo si Ado, baka may papaya siya.
Oo.
Tulog muna tayo.
Oh.
Kaya paliligo na tayo.
<laughs> Kasi si Emma, papasok-pasok pa sa trabaho eh.
Matagal pa naman mag, ano, mag-abang ng bus.
Thank you po, Tita fifteen, sa pa-take out. And Tita fifteen at Tita fourteen. Sana po isama niyo po ulit ako.
Next time. Okay. Alison, amoy mo ba? Amoy utot. Kaya yata umalis si Manong. Si Manong umutot. Grabe siya. Ang lungkot. Grabe si Manong. Hindi man lang inopen. Talagang nakakulob.
Ano sabihin?
Tapos biglang umutot na umalis.
Ay, cellphone ko, ma.
Eto.
Bayad mo ako, mama.
Oo.